Alright, alright. <laughs> Ayos, no? <laughs> Ito, pakinggan mo yung kwento. Si Pedro eh natutulog katabi ng asawa niya. Panaginip niya, sabi niya, nakita niya si San Pedro. Sabi ni San Pedro, Pedro, ikaw ngayon ay nasa langit. Sabi ni, sabi ni Pedro, patay na ho ba ako? Alangan, nasa langit ka na nga eh. Pero hindi ka pa dapat mamatay. Kaya pabababain kita sa lupa. Magre-reincarnate ka bilang isang hayop. Ching! Pinababa siya sa lupa. At naging isa siyang manok. Sabi nung isang manok, Pedro, kailangan mong mangitlog. Dahil kung hindi, kakatayin ka ng amo natin. Eh, hindi marunong mangitlog si Pedro. Sabi nung kasama niya, umiri ka ng malupit. Iri mo, Pedro. Iri mo. Umiri si Pedro. Lumabas yung napakalaking itlog. Sabi nung may-ari, magandang manok to. Papakinabangan. Meron pa yung isa. Sabi, Pedro, meron pa raw isa. Iiri mo pa. Umiri ulit si Pedro. Mamaya-maya may lumabas ulit na itlog. Paglabas ng itlog, bigla siyang may, biglang may naramdaman siya masakit. May sumampal sa kanya. Pak! Sabi nung asawa niya, Pedro, kadiri ka! Sa kama ka pa natae! <laughs> Alright! <laughs> Panaginip siya pala. Kala niya itlog. <laughs> Alright, alright. <laughs> Ayos no. <laughs>
Alright, panaginip lang pala. <laughs> Follow and share.